Hello mga Marites! O, gising na ang tagapagmana ng resort. Aro, ang tagapagmana nyo, walang baong kape. Siyempre, Jo, ako ang tagapagmana ng resort. Pupunta ako sa receptionist, ihingi ako ng mainit na tubig. Mababait naman yung mga nagtatrabaho namin dito, kaya bibigyan nila akong kape. Ako ang bagong boss nila, Jo! Nuko, Marites, parang nananaginip ka pa yata. Aro, Diyos ko, ang tagapagmana hindi marunong gumamit ng water dispenser. After twenty-five years, nakapaglagay din ako ng mainit na tubig. Pagpasensya nyo na ako, takuri lang kasi yung gamit ko sa bahay namin. Walang water dispenser. Oh, ayun pala si daddy ko, nililibot niya na yung resort namin. Diyos ko, sino kaya yun? Nagka-daddy pa akong di oras sa resort na to. Nuko, Marites, pa daddy-daddy ka pa, wala ka naman tatay. Habang nagkakape ako dyan, nilibot ko muna yung buong resort namin. Dahil mamaya, check out na namin, pota pamatala na ako paning mikabandi Kenny. O, sa may-ari ng resort na to, baka gusto nyo po akong ampunin. Kahit tigadilig lang ako ng mga bundok nyo dito. Pagtapos ko nga nilibot yung buong resort namin dyan, nagsaing na ako. Para paggising ng mga kasama namin, meron na silang kakainin. Makarini rugu karel. Sa kasirola na lang ako nagsaing dahil yung kaldero namin nakalimutan sa bahay. Diyos ko. Kahit ako yung tagapagmana ng resort, nahiya naman ako manghiram sa mga nagtatrabaho ni daddy ko. Linabas ko na nga yung mga alimasag para mapakulo ko na. Dito ko na lang sa foil tray lulutuin yung mga alimasag. Bala ni Batman kanini. Diyos ko, ang tagapagmana ng resort ginawang cook. Pag nalaman pa ni daddy ko nito na pinagluto ako dito, magagalit siya, tatawagin niya na naman si attorney. Ay, danang attorney, pamaglakwan tanan eh, Jo! Mga pinapakulo ko na yung mga alimasag dyan, inasikaso ko na yung mga hinihihaw kong tilapia. Tapos naalala ko, meron pa pala kaming sobrang pagkain galing sa Portuguese Kitchen. Iniisip ko nga baka sira na to kasi nga kare-kare, tapos yung iba naman puro creamy. Pero in fairness naman, hindi pa sira. Aba, Portuguese Kitchen, napabilib mo talaga ako. Alam na alam mong malinis ang pagkakaluto dahil hindi nasira. Bongga! Pagtapos ko nga nagluto dyan, kumain na ako. Sa kawali na lang ako kumain dahil naubusan na kami ng paper plate. Para-para na lang, Jo, ang tagapagmana nyo sa kawali kumakain.
Hindi naman ako maselan, Jo. Basta wag nyo lang ako sa arinola pakainin, Diyos ko. Hanggang apagan mo kong lechon eh, kaya kadan. Ro, Diyos ko, nanggigigil sa mga limasag si Marites, ang tataba. Padila-dila yapay darayo, oh. Aro, Marites, wala ka talagang patawad. Pati siya linulunok mo na. Iyang mga oras na yan, hindi pa na-hack yung account ko. Kaya talaga namang enjoy na enjoy ko pa yung pagkain ko.
Ay, dani nga kirnay ta, bakit ako pa yung napagdiskitan?
Kaya kayo, mag-iingat kayo sa mga tanida ng hacker na yan. Huwag kayong pindot-pindot basta-basta. Ko, bakit kaya hindi sila magtrabaho ng marangal? Yung nakaw sa ibang tao, yung papalamon sa pamilya, makapangalgalalaman. Pagtapos nga namin kumain dyan, pinapalayas na kami ng resort. Tama na daw ang pagpapanggap ko bilang heredera.